Morning guys, ngayon ay Sabado, March twenty-three, two thousand twenty-four, alas otso ng umaga. Schedule po ngayon ng papamp ko ng tubig. Let's go! Bago ako mag-pump guys, checking ko muna kung may laman yung mga tangke ng tubig bago ako mag-pump guys. Let's go! Tara guys, samahan niyo ako sa pag-check kung may laman pa yung mga tangke ng tubig. Ay, sik. Hey, hey, hey. Go, go. Go. Tara guys, checkin natin. <clears throat> Ito si Sik ang gwardiya dito sa likod ng Korea Hardware. Hi Sik. Ayan, masigla siyang makita ako guys. Tara. Tignan natin ang mga tangke kung may laman pang mga tubig guys. Ito ba guys pala ang tanim ng boss kong kalabasa. Meron na siyang bunga. Ayan po oh. May meron na siyang bulaklak. Maraming bulaklak po ito. At ito po yung isang bunga na medyo namamatay. Ewan ko kung bakit. Ayan po guys oh. Tignan nyo. Ah, ito. Tignan natin ang tangke kung may tubig. Ayan boys, guys, binuksan ko yung tubig na galing ng C U C para makargahan ang tangke. Kasi konti na lang ang laman. Go, go. Tara guys, samahan niyo ako sa pamamasyal dito sa mini farm ng boss ko. Ito natang ang haba ng mga damo. Ito ang kanyang mga tanim na celery. Ayan. Ito guys oh, malalaki na. Pwede nang ano, harvest. At ito pa. Ito pa ang kanyang mga celery, ginagawa pong kimchi. And then ito po yung kanyang mga kamuti tops. Ang daming mga kamuti tops to mga guys. Ang daming talbos. Hindi pinapansin ni Bossing, hindi niya kasi alam na ulamin to. Ako tuwing weekend akong nagka-harvest ng talbos ng kamuti, nilalaga ko tapos sawsaw ko sa bagoong na may kalamansi. Wow, sarap. Tara guys, magpump na tayo ng tubig. Ayan. Ito pala pala guys ang kanyang tanim na avocado. Ito ang tanim na tanim pa niya na betel nut o nganga. Ayan.
Ito pa yung isang betel nut niya. Pwede nang pitasin. Guys, tignan nyo naman ang mga tanim niyang mga talbos ng kamote. Ang dami, di ba? Ayan. Tara guys, pump na tayo ng tubig. Let's go. Huwag kayong aalis. Samahan nyo ako sa aking paglalagay, paglalakbay patungo sa water pump station namin doon sa second floor ng Korea Hardware sa likod. Kasi magpapump na ako ng tubig. Baka kaunti na ang laman yung mga tangke sa taas, kaya kailangan kong i-pump. Okay, let's go na guys. Bye bye, see, see you Monday. Bye. Ito pala guys ang mini garden ng amo kong babae. Tignan niyo yung dami niyang mga tanim oh. Iba-ibang klaseng tanim yan. May santan, may sili. Ayan. Diba? Kaya maganda po yung maraming tanim eh. Marami kang anihin. Okay guys, let's go na. Ito ang daan patungo sa water pump station namin. Bubuksan ko lang yung pinto. Ayan guys. Umulan kagabi kaya basa ang sahig. Yan guys, oh, tignan nyo. Diba? Basa ang sahig. Andito na tayo. Magpapump na ako ng tubig. Buksan ko muna yung ball valve. Ayan. Tapos, saksak ko po yung kuryente. Ayan, naandar na po guys. Ang lakas po ng water pump na ito. Limang taon na, hindi pa nasisira ang tibay. Bago ako magpump guys, buksan ko muna ang pressure tank para umakyat ang tubig sa taas. Ayan. Ito po yung ball valve na nagpipressure sa water pump para mag-push ng tubig sa itaas. Yan po guys, oh. Yan. Ngayon, isara ko ulit. Tapos bubuksan ko yung isa pang ball valve kasi dalawang tangke yung aking lalagyan. Tara, let's go sa taas po guys.
Madadaanan natin ang aking tanim na alugbati. Ayan guys, oh, tignan nyo. Daming mga dahon. Grabe. Tignan nyo naman. Ang aking tanim na kalabasa guys. May bulaklak na siya. Ayan. Bali, bukas, weekend, magha-harvest ako ng mga dahon para ihalo ko sa aking gagawing uh, tortang itlog na may alugbati. Okay guys, thank you for watching. Follow for more.